Oo, attorney. Nabanggit po sa akin ng doktor na posibleng may malubhang sakit si Dina.
Huwag ho sana kayong magagalit sa itatanong ko. Pero kung alam niyo naman pala na may malubhang sakit si Dina, bakit ho hindi niyo pa sinunod yung payo ng doktor?
Nung sinabi po ng doktor na kailangan pa magpa-test ni Dina, hindi ko na po alam kung anong gagawin ko eh. Wala po talaga kami kapera-pera. Halos igapa ko nga po yung makakain namin sa araw-araw. Nagsisisi po ako na hindi ko pinakinggan yung doktor. Kung sana hindi po ako sumuko. Sana hindi ako tumigil sa paghanap ng paraan para maipagamot yung anak ko sa ospital. Baka buhay pa siya. Kasalanan ko. Kasalanan ko ba't napatay yung anak ko?
Wala po kayong kasalanan. Biktima lang din po kayo ng pagkakataon at kahirapan.
Pero tungkulin ko bilang ina na protektahan siya at iligtas at hindi ko nagawa yun. Wala akong kwentang ina, attorney.
Ma'am Lydia, nagkamali lang ho kayo ng desisyon. Pero hindi naman ibig sabihin nun na masama na kayong ina. Alam ko po na ginawa niyo lang din yun para sa kapakanan ni Dina. Kaya nagawa niyong lumapit kay Father Anjo.
Pero Aling Lydia, aware ho kayo na may sakit si Dina. At posibleng yun ang dahilan ng pagkamatay niya. Pero, bakit niyo ho kinasuhan si Father Anjo? At bakit siya yung sinisisi niyo sa nangyari?
Gulong-gulo po ako nung gabing namatay si Dina. Kaya aminin ko, pinagbuntungan ko po ng sisi si Father Anjo. Dahil hindi ko po maamin sa sarili ko na ang laki po ng pagkukulang ko bilang ina sa kanya. At bukod pa dun, meron pa po akong isang dahilan.
Ano po yun?
Kinalulungkot ko yung nangyari, Lydia. Nakikiramay ako sa'yo.
Napakabata pa po ni Dina. Bakit po siya kinuha sa akin ng Diyos? Ang dami ko pa pong pangarap sa kanya. Siya na lang yung natitira kong pamilya. Paano na po ako ngayon wala na siya?
Tibayan mo yung damdamin mo, yung loob mo. Lakasan mo yung loob mo. Aasikasuhin mo pa yung burol saka yung libing ni Dina.
Ho? Eh, saan naman po ako kukuha ng pera? Di singkong duling, wala nga po ako.
Lumapit ka kay chairman sa City Hall. Alam ko si Mayor nagbibigay ng tulong sa mga namatayan.
Pero paano po ako pag nilibing na? Paano po ito pinagbubuntis ko?
Nung nabubuhay pa si Dina, may katuwang ako sa paghahanap buhay. Pero ngayon, paano pag lumaki na po itong pinagbubuntis ko, ano ipapakain ko sa kakaperanggot na kinikita ko sa labada?
Kasuhan mo kaya si Father Anjo sa pagkamatay ni Dina? Nang sa gayon, bibigyan ka niya ng danyos. Siguro naman, sa perang makukuha mo, sapat na yon para pagsimulan niyo ng ipapanganak mong anak.
Nasisiraan na po ba kayo, Aling Dolores? Pare, kakasuhan ko.
Abe, bakit hindi? Eh di ba't humingi ka ng tulong sa kanya para gamutin si Dina? Ano nangyari? Eh di ba't namatay? Alam mo, kung tutuusin, walang ibang dapat sisihin kundi yan si Father Anjo eh, sa pagkamatay ni Dina.
Oo, galit po ako kay Father Anjo. Pero wala naman po siyang kasalanan. Wala siyang ginawa kay Dina. Hindi niya sinaktan, hindi niya nilapitan. Ano po sa tingin niyo ikakaso ko sa kanya?
Hindi na importante yon. Ang mahalaga, eh makarating to sa husgado, sa korte. Alam mo, meron akong nabasa noon eh. May isang tao na nagreklamo sa isang pare. Tapos, alam mo ba sabi sa balita, natakot ang simbahan. Ayaw nilang madamay at makaladkad sa iskandalong dulot ng reklamong yon. Alam ba, inareglo nila. Eh malay mo, ikaw din, ganun ang gawin. Idiin mo si Father. Pagkatapos, malay mo, bayaran ka rin niya para iurong mo ang kaso.
Hindi po ba mali yun, Aling Dolores?
Ay nako, iisipin mo pa ba ang tama o mali kung kumakalam na yung sikmura mo at walang tigil na iiyak yung anak mo dahil wala nang masusong gatas? O Lydia, kung gusto mo na magkaroon ng kabuluhan ng pagkamatay ni Dina, eh, sampahan mo ng kaso tong si Father. Alam mo, kung ayaw matulad yung magiging anak mo kay Dina, sundin mo yung payo ko. Kasuhan mo si Father Anjo. Idiin mo.
Attorney, alam kong mali yung ginawa ko. Naging desperado ako. Naghanap po ako ng ibang masisisi sa nangyari sa anak ko. At isa pa, natukso din po ako sa perang makukuha ko kung makikipag-areglo sa akin si Father Anjo o kaya pagbayaran siya ng danyos ng korte.
Attorney, patawarin niyo po ako kung nilihim ko po ito sa inyo.
Ma'am Lydia, hindi po ako galit sa inyo. Kahit hindi ako isang ina, naiintindihan ko ho yung pinagdadaanan ninyo. Pero ngayong alam ko na ho yung buong katotohanan, hindi na ho ako maaaring magpatuloy bilang abogado ninyo. Dahil taliwas ho sa prinsipyo at pinaniniwalaan ko yung ginawa ninyo. Sana po naiintindihan niyo.
Attorney, okay lang po. Alam ko nung una pa lang kitang makilala, tuwid po kayong abogado. Ako nga po dapat humingi ng pasensya sa inyo eh. Nadamay pa po kayo sa kalokohan ko.
Hindi pa po huli ang lahat. Pwede niyo pa hong itama yung pagkakamali na yun. At alam ko po, pag ginawa niyo yun, matutuwa po si Dina sa langit. Mas maipagmamalaki niya po kayo.